Inihatid ko si Maron sa labasan para sumakay ng tricycle. Papasok na naman siya ngayon. Aba, ang anak ko, sinisipag yatang pumasok. At hindi siya sinasapian ng katamaran. Minsan kasi hindi niya ma-perfect yung isang linggo. Meron siyang isang absent. Nakakatuwa naman. <laughs> So magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos araw-araw. At tayo'y laging magpasalamat sa Kanya. Ang paggising natin sa araw-araw ay napakalaking biyaya ng ating Panginoong Diyos. So eto na nga, magtatrabaho na naman ang ganda ko. At sana bigyan ako ng lakas ni God para magampanan ko ng mahusay ang aking tungkulin. So paglabas ko nga kanina dyan, sabi ng mga tricycle driver, kasasara lang daw ng lubid. Ibig sabihin, sa kabilang tulay ang nakago. At maghihintay ako ng 15 minutes para mag-go. Nakakaloka, napakatagal. <laughs> So ayan na nga, nandito na ako sa pasyente ko. At sabi nga nila sa akin, nandyan na yung magandang vlogger. <laughs> Charot! Pagdating ko nga dyan, sobrang busy nila. At diwara ng diwara ang donya. <laughs> Charot! At nagsasangag ng munggo. At maggiginataang munggo daw sila. Siya ang aking pasyente. O, di ba naka-lipstick pa? <laughs> Manang-mana sa vlogger. <laughs> Napakasarap naman yan, Donya. Kaya lang mamaya pa nila iluluto. At hindi pa sila nakakabili ng gata. Sayang naman, hindi ko matitikman. Eto naman si Manang Elvira, isa sa mga masugid kong tagapanood ng vlog. At lahat yata ng vlog ko pinapanood niya. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. At alam ko namang marami kayo nanonood dito. At nagpunta nga ako sa lamesa, aba, meron pala akong pagkain doon. At pinagluto ako ni Donya ng pritong saging. Napakasarap ng pritong saging nila kasi nga sa butter nila iprinito. Kaya napakalasa. Si Donya mismo ang nagluto kasi nga para hindi sunog. Kasi pag si Manang Elvira, panigurado, sunog! <laughs> Charot lang! Maraming maraming salamat sa inyo kasi nga napakababait nyo sa akin. At nandito na nga ako sa kabilang pasyente ko. Actually, tatlo sila dito, magkakapit bahay. <laughs> So ayan na nga, hindi ko nga na-video yung isang pasyente ko pa. At sobrang ang aligaga na ako. <laughs> Actually, ang kuha na ito ay yung pauwi na ako. At naabutan nga kami ng stop, kaya naghintay yata kami ng 10 minuto. Napakatagal. <laughs> At ayan na nga, papunta na ako sa huling pasyente ko. Nilakad ko na kasi nga walking distance lang naman. At nakasalubong ko nga si Owa. At tinanong ko nga sa kanya kung nanonood pa siya ng vlog ko. Aba, lahat pala pinapanood niya. <laughs> Pinsan pala siya ni Maron, obvious naman, di ba? Pareha silang mataba. <laughs> Nakakaloka. So ayan na nga, nandito na ulit ako sa palengke. Siyempre, hindi mawawala to sa vlog ko. At araw-araw nga ako namamalengke, di ba? <laughs> At sabi nga nila, lahat ng ginagawa ko sa araw-araw, i-video ko. Eh, yan ang ginagawa ko araw-araw. Wala akong magagawa. So ayan nga, bumili ako ng bigas para ihalo ko doon sa binigay ni Doña Guansing. Eh, paano kasi ubod ang sarap ng bigas niya. So ayan na nga, nakabili na ako ng pagkain namin at pauwi na ako ng bahay. Kailangan ko nang magluto at inabot na ako ng hapon. Haps! Huwag niyo munang ililipat, huwag niyo munang i-skip, at huwag niyo munang papatayin. Panoorin niyo lang kami. <laughs> Kakaloka. O, ayan, ang ulam namin ay...
Hi guys, kain po tayo.
Nag-adobo ko ng pusit. Oh, pusit na adobo na ang sarap-sarap. Grabe, oo. Di ba? Tapos ang ulam naman ni Maron ay pritong pusit, calamares. Oh, calamares. <laughs> Sabi ko mag-ketchup siya. Ayaw. Aba, gusto niya yung sabaw daw ng... Aba, ang daming kutsara.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Nakakaloka. O, sige, tikman natin. Judge. Grabe, ang sarap. <laughs> Kamatis ang nilagay ko.
Sarap ng sabaw.
Hindi ko siya nilagyan ng suka. Adobo sa kamatis. Toyo, kamatis, tsaka ano ang nilagay ko? Ano ba yung tawag ng isa? Nakalimutan ko naman na. <laughs> Naalala ko. Alam ko na. Oyster sauce. <laughs> Masarap pala pag kamatis. Oh. Ang lasa. Ito natin ang calamari.
Akin chicken fillet to.
Fillet nga.
Ay, fillet nga.
Itlog.
Sarap.
Itlog fillet. Kain po tayo. Ano ulam niyo dyan? Mga di ba kung 2 minutes na?
Wala pa.
Sarap.
<laughs> Okay na.
Okay na? 2 minutes na? Okay, bye.
Bye,
maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Bye. May God bless you.